Uy, wala nang ano, wala nang masyadong snow. Nak, ganda na tingnan, ano? Parang magi-snow na naman sa Huwebes, magi-snow na naman sa Huwebes, no? Yan. Yan mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Saan tayo kakain, ma?
Sa Tim Hortons na lang. Gusto ko ng, gusto ko ng soup.
Tim Hortons? Saan ba? Ano bang kain natin sa Tim Hortons? Soup? Soup.
Light, ano lang, light meal lang.
Light meal? Soup Mariosep. So, doon na kayo.
Light lang para mamaya magluto tayo.
Huwag na tayo dito. Luto tayo, sige. Pero saan kaya Tim Hortons? Doon tayo sa ano? Sa ano ba tawag doon? Doon sa iba naman, para maiba naman yung Tim Hortons na pinupuntahan natin kasi lagi na lang tayo nandito, no? Baka nagsasawa na rin yung mga viewers natin. Dito na lang sa ano? Uh, doon sa doon sa malapit tayo nagpapa-dental clinic.
Sa Oxford.
Ah, Oxford, yun sa Oxford, doon sa Dental Sen kung saan nagpapa-medical nagpapa-dental kami ni Mahal na Reyna. So mag-grocery muna kami, tapos sa diretso na kami doon sa ano? Sa Tim Hortons kakain. Hindi pa kami kumakain ni Mahal na Reyna eh. Tapusin muna namin grocery, tapos pagkatapos mo grocery, kain, tapos pasyal-pasyal, uh, patingin-tingin, yan, kahit na hindi makabili, yan, para ano na wala nang isipin pagkatapos mo grocery. O tara, let's go. So alis muna kami mga kainags, ano?
Tara, tara na. Paper bag, may dala ka?
Paper bag. Yan. O sige, hindi meron syempre. Sabi ko kay Mahal na Reyna, itulak yung cart eh. Pero okay lang kasi hindi naman na rin naman tayo mahirapang magtulak ng cart ngayon kasi nga wala nang snow mga kainags, ano. Yan, hindi na mababalaho yung ating cart pagka tinutulak natin. Ganda na, no? Beautiful day. Yan. So, ay, nako, grabe. So, yung ano ko mga kainags, ano, na bali, napakompute ko na nga pala yung aking income tax. Nako, ang dami kong resibong inipon. Yung, yung iba pala doon hindi kailangan. So, bali, ang at least kahit pa paano, meron ako makukuhang income tax return mga kainags. Ano, alam niyo kung magkano makukuha ko? Kasi dalawa nga yung T four ko, di ba? Yung T four natin dito sa trabaho at saka yung T four ko sa YouTube. So, mabuti na lang, hindi ako magbabayad. Meron ako makukuhang twenty-four dollars. Yeah. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yeah. So mga kainags, ano, andito na si Lucas Alberto. Yan. Idol, idol na idol daw tayo ni Lucas. Si Lucas.
Birthday niya on April one.
Uy, happy birthday, uh, happy birthday Lucas, ha. April one. Oh, happy birthday Lucas. Tsaka si ano, si Dennis. Yan, Alberto, dumating sila rito, no. Ah, asa asawa kayo ni ano, di ba? Ni, ni ni Rica yung kanina. So, Lucas, kumusta? Habir. Yan, <laughs> ayos. Sir, maraming maraming salamat, ha. Teka, hindi ka pa magpapapicture? Yan, papicture na kayo para ano, sa susunod hahaba na yung pipilahan nyo. <laughs> Halika, come here, buddy. Ah, dito tayo, picture tayo rito. Masama ka. Dito ka, upo ka rito. Oh, dito ka. Ma, dito ka. Yan, picture tayo.
Yeah, so may picture na. Lucas, winter, spring, winter, spring, summer, or fall. Yun. <laughs> Ayos. Thank you rin ha, Dennis ha. Maraming maraming salamat. Yan. Thank you. So yun mga kainags, ano, pinuntahan tayo dito nila, ano, no, nila Dennis tsaka ni Lucas. Kita nyo mga kainags, ano, simpleng ganun lang, marami tayong napapasaya, no. Ako la, syempre masaya din ako, syempre, no. May mga, may mga gustong makita tayo, gustong makapagpa-picture sa atin. Sobrang, sobrang saya nila pag nakita nila tayo. At saka syempre, especially pag mga bata, napapasaya natin yung mga bata, masaya na rin tayo mga kainags. Sobrang saya natin, no. Di ba? Eh, mabuti na lang, pinakamagandang ginawa nila, nagpa-picture sila sa atin mga kainags, ano. Syempre naman, pag dumating ang panahon, yung mga picture na yun, bibili ng mamahalin mga kainags. Di ba? Higop muna tayo ng sabaw, baka kulang pa ako sa, sa kain eh. Gutom pa ng konti eh. Mm, sarap. Nabusog na ako doon pa lang sa ginawa ng mga subscribers natin, mga viewers natin, nabusog na ako mga kainags. Sobrang ligaya, masaya, syempre, no? Nakapagpasaya tayo ng mga kababayan natin. Nakita nila tayo ng personal. Siyempre naman. Sino ba naman ang hindi mabubusog sa ganun pa lang? Iwasan ko muna magyabang, baka mab- mabilaukan ako eh.
Kaya nga, kumain ka na.
<laughs> I'm happy. Sobrang saya ko. At dito nga pala yung ano ni dito nga pala yung ano ni Mahal na Reyna mga kainags, ano, dito siya unang nagtrabaho. Yung first job niya rito sa Canada nung pagdating niya. Yan, dito yan, oh, Original Joe's. Diyan, malaki yung tip niya diyan eh. 'Di ba? Ilang buwan ka dito, ma?
Isang buwan yan.
Isang buwan lang? Ay, isang buwan lang siya dito mga kainags. Yan, diyan siya nagtrabaho dati. Unang ano niya, unang uh, trabaho niya sa Canada. Tapos nagpapadental kami. Yun, Dental Zen doon, oh, yun oh, Dental Zen doon. Tara. Yan, tapos si ano, nandiyan si ano, yan, nandiyan si si ano, si sa sa drive-thru. Si si Rica. Rica Alberto, yung nag Ito nga pala. Ay, <laughs> nasaraduhan ko si Mahal na Reyna.
Yan eh, tagal-tagal.
Ayan. <laughs> Yan, so nakakatuwa naman ano. Kasi may na-meet tayong subscribers ngayon. Talagang sobrang saya nila. Nung nakita ko sobrang sobrang saya nila, mas masaya ako mga kainags, no? Kasi syempre naramdaman ko na nakakapagpasaya pala tayo.
Si Lucas.
May mga masasayang tao na pag nakikita tayo. Kaya sobrang sobrang ano ako, sobrang saya. It's my pleasure to meet you guys. Yon. So, alis muna kami ni Mahal na Reyna. At kami pupunta muna. Saan, kung saan tayo pupunta, ma?
Ano, magwawaldas muna tayo ng kwarta? Oo. <laughs> Ang bihira. Ano yun, yabang lang yun mga kainags. Huwag kayo maniniwala sa akin ha. Yabang lang yun. Waldas ng kwarta. Siyempre kailangan natin sabihin niya para magkatotoo daw. Magwaldas ng kwarta. Ibig sabihin pag nagwawaldas ng kwarta, maraming pera. I wish, no? I wish. O tara, let's go. Yan, ito yung ano ni, ano, ni Mahal Arena, no? Yung kanyang unang employer.
First
Mapa, itapat mo sa original Joe's ma. Yan. Unang employer ni Mahal na Reyna. Ah, original Joe's. Ah. Tapos dito naman kami nagpapaano, nagpapa Dental Zen. Yan, dyan. Ayan. Every six months. Diba? Dental Zen, baka naman, baka naman ha. Nandito tayo ngayon sa, syempre mga kailag, saan pa ba, no? Winners na naman. <laughs> So pagkatapos natin sa Tim Hortons, ah, dito naman tayo sa Winners. Tapos ako nga pala, meron nga rin pala ako naalala at merong nagpapa-shoutout din mga kainags, ano? Yan. So shoutout din kay Basti Alberto. Yan. So kaapelido sila nila ano, nila Dennis, no, nila Lucas Alberto at saka ni Rica Alberto yung na-meet natin kanina sa Tim Hortons. So shoutout sa iyo Basti Alberto. Yan, tapos uh, shoutout na rin kay ano no, kay ano Paul Adifwin. Yan, kasama ko sa work. Siya yung nagsabi sa akin na ano eh na paki-shoutout ko raw si ano si Basti Alberto dahil daw super idol daw tayo ni Basti Alberto. Super idol ba? O baka naman mega super. Yun. <laughs> So maraming maraming salamat to. Bali, bali si Basti Alberto nga pala mga kainags ay parang kasing edad yata ni Lucas, ano? Yung na-meet natin sa Tim Hortons kanina. Bata rin, bata rin. Yan, magka-apelido sila. So maraming maraming salamat po sa panonood. Nako, karamihan sa mga viewers natin ay mga bata, yan, mga nasa tamang edad. Yan ang mga viewers natin. So maraming maraming salamat po sa inyo, no. Thank you very much. So iwasan natin ang hindi magagandang mga halimbawa. Yan, mabuti na lang ay magandang halimbawa tayo, mabuting influencer tayo. Yan, di ba? So iwasan natin yung mga hindi magagandang uh, salita. Di ba? So anyway, dito muna kami ni Mahal na Reyna mga kainags at maraming maraming salamat sa, pa, sa panonood, ano. At mamaya uwi kami, may araw pa, maganda pa yung araw ngayon. So di ba? Tsaka marami na ring ano, maraming naghahanap na rin sa Inags Move Dance. Yan, ba't daw hindi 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 na raw ako sumasayaw at hindi na rin daw ako kumakanta. So hindi na muna ako kakanta mga kainags, no, kasi baka sumama ang panahon eh. Kakaalis lang ng snow eh. Pero sa Huwebes nga magbabalik na naman. Bira naman, oh.
Wala na yung forecast na ano.
Well, may forecast ba? O mataas ang forecast na this coming Thursday, no?
Wala, wala na. Oh.
Wala na? Nagbago na. Uy, salamat naman nagbago na yung forecast, ano, na magi-snow sa Huwebes tsaka sa Friday.
Wala eh.
So yun, uh, pero yung dance dance natin, yung dance dance ni Inags, Inags moves, yung pwede natin gawin mamaya pag uwi natin. Ayos. Sabay ka ma? Dance move. <laughs> O tara tara tara, let's go, let's go.
What a beautiful day mga kainags, oh. Wow, sarap maglakad. Wala nang ka-snow-snow. Yan, pera usog. Wag lang sana mabati. Pag magtuloy-tuloy na sana ang ganda ng panahon. Yan, nako po Panginoon, hanggang doon. Kahit saan, wala nang snow. Goodbye snow. Don't come back again. Again. Uh, tapon muna tayo ng basura rito mga kainags, ano. Yan. Alright. Yun. Ayos. Tara, mamili tayo ng mga ano, mga damit na bibili natin doon mga kainags. Oh.
Sa Ido eh.
Ayan. Ayos, ayos. Ay, di sa Ido dito.
Oo, dyan sa Ido Skyview.
Skyview. Ayun, oh. So, meron na naman tayo na meet up na subscriber mga kainags. Ano, anong pangalan?
Idol Inags, Joseph.
Joseph, tsaka kay ano, shoutout kay Jerome.
Jerome, idol na idol ka namin eh.
Yan. Thank you sir, maraming maraming salamat. Oh, nagpa-picture na rin siya mga kainags ha. Ayos yan sir, maraming salamat.
Thank you.
<laughs> Buti tinawag mo ko sir ha. Sabi sa inyo eh.
Ano nakita kita eh.
Hindi ako suplado mga kainags, sabi sa inyo pag tinawag niyo ako eh.
Mabait si Bossing Inags.
Yo.
<laughs> Salamat, salamat.
<laughs> Maraming maraming salamat sir ha. Buti tinawag mo ako, kasama ko si Mahal na Reyna nandiyan eh.
Ah, dyan.
Oh, nag ano doon eh. Nandun siya sa mga pangbabae. Pambabaeng ano.
Thank you, thank you.
Ayos. Yan. Buti tinawag mo ko sir ha. Yan, so wala ako nabiling damit mga kainags ano. Pero meron ako nabili. Yan ito. Baseball gloves. Tapos sa bumili na rin ako nito, ayan oh. Para kung sakaling may pupuntahan tayo sa mga beaches uli, magagamit natin to mga kainags, ano, Speedo, ano, goggles para makapagsisid tayo. Yung sisid na malalim na malalim. Yung hahawiin niyo yung tubig, gaganunin niyo yung tubig oh, pag sumisid tayo. Yun. <laughs> Ang bihira. So magagamit natin to. Halimbawa, pumunta tayo ng, ng Mexico. O halimbawa lang, ano, magagamit natin to. Tapos pag naglaro tayo sa summer ng baseball or softball, magagamit natin tong gloves. twenty dollars lang tong gloves mga kainags, ano, pure leather. Diba? Tapos ito, um, ano lang to, twelve dollars, no? Yan, nagko-collection kasi ako nito kasi yung mga glove, yung mga goggles na inuwi ko sa San Jose Occidental Mindoro, Philippines, iniwan ko na doon. Kasi di ba madalas tayong maligo sa beach dati. Nung nandoon tayo. Iniwan ko na sa mga kapatid ko yun para magamit nila. Yan, lagay lang natin dito. Ah.
Mm-hmm.
Ay, dyan, dyan, dyan yung ano, lakarin lang natin.
Ayoko maglakad.
Ayaw maglakad.
Ikaw na lang kung gusto mo.
Ako na lang maglakad, hintayin mo ako rito.
Oo. Ayoko maglakad ng lamig. Layo-layo.
Bagay, malayo yun eh. Tara, sakyan tayo sakyan.
Layo-layo. Yanin mo ko dyan.
<laughs> Bihira. Pag may kasama ka talagang tamad, magiging tamad ka rin eh, no? <laughs> Oh, bihira.
Ang lamig eh. Paglalakarin mo ko.
Huwag kang mag-alala habang naglalakad tayo, yayakapin kita.
Ay na.
Mararamdaman mong init ng aking pagmamahal habang tayo naglalakad.
Wala na. Epal na to.
Yung sinasabi ko sa'yo. By, by the way mga kainags, ano, yung na-meet up natin na subscriber kanina, dyan. Dito, yung kapatid niya, dito nagtatrabaho. Yeah, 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 yeah. Diyan, merong ano dyan eh, merong ano dyan, oh. Di ba yan yung Burger King, dyan tayo madalas kumain, ano. Dito kumakain, yan. Di, dyan pala nagtatrabaho si, si Dennis ba? Si Dennis ba yon? Diyan sa Ido. Ah, nandyan yung Ido. Tapos yung Home Depot nandyan. Yan yung, yan yung Home Depot na madalas tayo, no. Hindi nila alam na madalas tayo dyan. Yan yung Home Depot na pinupuntahan natin. Tapos dyan lang sila nagtatrabaho. Tapos yan yung Burger King na kinakainan natin. Yan. Tapos ano ay, nag-comment daw siya sa akin, ano, sabi ng kuya niya, na-meet natin kanina, na pinapapunta raw tayo sa, pinapapunta raw ako sa Ido, ma. Pinapapunta lang ako, hindi ko alam kung ililibre ako. <laughs> Pero hindi ako magpapalibre ha. Hindi ako magpapalibre mga kainags, ano. Ayoko magpalibre. Uh, maraming maraming salamat sa offer. Kung sakali man, kung sakali man ilibre niyo ako, pero uh, please lang, wag niyo ako ilibre kung ano yung presyo ng, ng restaurant dyan. Gusto kong bilhin in my own money. Yan. So syempre, business is business. Yan, dito tayo sa PetSmart mga kainags, ano. Talagang sinadya pa natin to para makabili tayo ng dilatang pagkain ng ating mga mga gwapo at magandang aso. Yan talaga. <laughs> So pera naman ni Mahal na Reyna mga kainags yung pinambayad natin, ano. Sa kanya kasi yung budget natin pagdating sa mga grocery pati sa mga aso. So meron kasi kaming gustong bilhin na treats para sa mga aso, no, doon sa, sa superstore. Kaya lang hindi na namin makita, ano eh, parang laging nauubos, maraming bumibili kasi mura sa ano eh, mura sa superstore mga kainags, ano. Mas mura doon kaysa dito sa PetSmart. So yung mga binibili natin mga treat ng mga aso doon siguro mas mataas ng almost three dollars dito, no. Kaya nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Tapos uh, naipasyal ko na rin yung mga aso natin. Karating lang namin, ano. Uh, ito nga pala, bahay ng ibon. Yan. Tingnan nyo. Wala pang laman, ano? May laman na ba? Wala pa, no? Ayan, no? Yan. <laughs> So ano yan, ah... uh, binabahayan ng ibon yan mga kainags pagka ano, no? Pagka hindi na malamig. Siguro mga katapusan ng April or second week ng April. May mga titira ng ano diyan, uh, mangingitlog ng mga ano, mga inak ng mga ibon. Meron pa ako ginawang mga ano, yung mga bahay ng ibon nandoon sa gilid, ano. Ito ginawa ko rin to, eh, no. Nako, si Saya lumabas na. Ayan yung dalawa. Ayan, tapos sa balak ko pa rin gumawa ng ano, dal- dalawa pang bahay ng ibon. Kasi malaki na itutulong niya sa mga ibon na nagbubuntis mga kainags, ano, yung mga bahay na ginagawa natin. Tapos yung mga damo-damo, nilalagyan nila ng damo-damo yung mga ano. Yun yung bahay na ginawa natin para ano, doon sila mangitlog.
Oh, ganda na ng ano natin, ng backyard natin. Kaya lang makalat mga kainags, ano, meron nga pala nag-comment. Makalat daw yung backyard natin, linisin daw natin. Ayan, ito, ito kinalat kasi ng mga aso natin to, no. Kasi tapos nung nakarang last year, inayos natin yung bakod natin na yan, ilagay natin dito. Kaya lang, syempre pag winter talaga, madumi talaga pag winter. Pagkalipas ng winter, tsaka yung mga aso natin kinakalat nila yan eh. So pag nag ano na, nawala na yung mga snow na yan, saka natin linisin yung backyard natin mga kainags, ano. Ano? Ha? Dalawa kayo. Pasok muna tayo sa bahay. Yun, sikat si Ari Araw, oh. Yan, tara. Gawin natin yung dance moves. Dance moves natin eh. <laughs> Ni Inags, patuturo ko sa inyo kung paano. <laughs> Yan, so ito na yung isda natin mga kainags. So, nilagyan ko ng asin yan. Pipirito na lang natin yan. Pero, teka muna at meron muna tayong babasahin kasi meron ko nabasa rito eh. Galing kay ano no, kay um, Maria Leonora Sumang. Yan. Good evening po Sir Inags. Dance move nga inaabangan namin. Ginagaya din minsan step mo. Ha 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 ha. Okay, sige, sige. Uh, so, <laughs> meron daw gumagaya ng dance move natin. Ano? Para hindi kayo mahirapan mga kainags, eh, tuturuan ko kayo kung ano yung dance move na ginagawa ko. No? Uh, ito, ito, ito. Habang ano, uh, papakulo muna tayo ng mantika mamaya ng konti. Yan. Ganito yun mga kainags, ano? Ay, hindi kita eh. Kita ba sa camera? Ilagay natin. Ganyan natin yan. Para kita yung paa. Hindi, hindi. Ganito. Usod natin konti sandali. Ah, para kita yung ulo ko. Yan. So, ganyan yan mga kainags. Ang una, ganun muna yung kanang, yung kanang paa, lagay nyo dito. Sa harapan. Tapos yung kamay nyo nakaganyan. Tapos ganun lang oh. One, two. Parang gumaganyan lang kayo sa una. Ganyan. Tapos yung pag nakaganyan na kayo, yung kaliwa naman ilalagay nyo sa unahan. Tapos ganun lang din. Ganun. Yan. Pagkabira ng ganyan, dito tayo. Pagkabira ng ganyan, banatan nyo ng ganun. One, two, three, four. Ito naman sunod isa naman. One, two, three, four. Tapos, atras kaliwa, sabay. One, two, ganyan. Tapos yung kaliwa naman. One, two, ganun. Tapos atras. Atras, forty-five degrees, sabay sipa. One, two, three, four. Tapos ganun. One, two, three, four. Yan. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko, pwis ka. Aray ko! Aray! Tabi! Abi! Ay! Ayaw akong pasayawin ng mga aso ko mga kainags. Tumabi ka dyan! Hindi na kayo mga aso kayo! Hindi. <laughs> Aray ko! Pambihira naman itong mga aso ko. Si Saya oh. Binasag pa yung... Binasag pa. Bihira mga kainags. So, sandali. Hindi ako makatawa mga kainags. Masakit. Aray ko. Tumabi ka dyan! Tumabi ka dyan! So yun mga kainags, ano, sana... Na, Oh, mga aso natin na to. Kasi selos kasi si Sayon mga kainags, ano? So sana mga kainags, oh, yun, yun yung moves ko. So dinagdagan ko lang ng dinagdagan ko kung ano-ano. Kaya medyo napapahaba doon sa bandang huli, ano. Damihan nyo na lang. Yan, doon sa mga gusto lang naman ng dance move ni Inags. So bilisan natin, ano? Bilisan natin. Para pakita ko sa inyo. Huwag lang sana makulit yung mga aso natin, ano. Ito, to, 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 to. Ayusin natin, ayusin natin. One. Alis yan, alis yan mga aso. Alis yan. Alis yan. Alis yan. Sabi alis dyan eh, sayon eh. Ayan, o, ganyan mga kainags, ano. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. Tapos ganun ulit. One, two, three, four. Te, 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 te. Ganon. <laughs> Ba, baka nakukornihan kayo mga kainags, ha. Pasensya na kayo ha. Yun, lagyan nyo na lang sounds. <laughs> Nakatawa na ako. Ay, nako. So, pipirito ko na muna itong isda natin mga kainags. May, may mga asin na yan, oh. Yan, pirito ko lang. Ah, hindi ko alam kung inuuto nyo ako mga kainags eh. Pero okay lang yun, basta masaya kayo. Masaya na rin ako, tsaka gusto ko naman yung ginagawa ko mga kainags, ano, para sa inyo. Para sa inyo, masaya na rin ako. So anyway, so by the way, yung chicken nga pala, nilagay na natin dito. Nandiyan na, nandiyan na. Ayun, ayun, naka-foil. Hinihintay ko na lang, binibake natin yun. Nako mga kainags, ano. At meron akong na-delete na video kanina nung pumunta tayo ng Tim Hortons, ano. Uh, nag-edit na kasi ako ngayon, hinahanap ko yung una, yung pambungad kasi meron tayong na-meet up na na subscriber doon kay ano, Rica. Rica Alberto, shoutout sa'yo. Pasensya ka na yung video natin kanina, yung vlog natin kanina sinama kita. Na-delete ko, pambihira, no. Ganun talaga mga kainags, nangyayari talaga yun, ano. So sayang, sayang nanghinayang ako kasi na ma- ma- makakasama sana sa vlog natin ngayon yung subscriber natin, si Rica, no? Pero anyway, Rica, yung family mo naman, si Lucas tsaka si Dennis ay nakasama sa vlog natin ngayon, yung mag-ama mo. Kaya pasensya ka na. Hayaan mo next time pag napunta uli ako dyan sa Tim Hortons. Uh, sama uli kita sa vlog. Sana makita kita uli dyan, ano. So mga kainags, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Don't forget to subscribe sa mga baguhan, ha. At saka uh, don't forget to leave your comment and likes. Yan. Thank you very much uli. At maraming maraming salamat sa Tagalog. Yan. Hanggang sa muli.